So what's up guys? Good morning. Kasama natin si Thor Sniper yan sa'yo guys oh. Yan guys, re-rest back tayo kaya lumalabas yung mga jambong dalag. Pasensya na sa itsura natin guys, kaya nasusunog na tayo. Yan lang guys, abang-abang lang. Nandito na kami sa spot. Yan, once again guys, kung bago ka sa aking channel Nash Boy T V, welcome ka. Huwag mong kalimutan mag-subscribe, like, share, comment, and pakipindot na rin ang bell notification para updated ka sa aming mga adventure. So yan lang guys, shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat and God bless po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo. Thank you guys. Ayan o guys, oh, ang dami nila oh. Maliliit pa. Ayan o, pwede na yan guys oh. Subukan natin. Yun. Uy naman oh. Mamaya na tayo makidala guys. Bira muna tayo ng pampaksiw ah. Ayan o guys oh. Inaabot guys. Inaabot guys. Pabilisan lang to guys, kahit tumatakbo sila eh. Ano. Mm. Kaso pag nakatira tayo, saka naman lumalabas yung malalaki-laki. Pero okay na yan. At least may huli. Shout out Migs. Dalawa yung lalagyan natin ng isda guys. Kaya mamaya pagka pidalag tayo, iwan natin yung isa.
Yun. Inabot guys. Ayan na siya guys oh. Dito ka, dito, dito. Uh-huh. Ayan o guys oh. Ayan o guys oh. Pwedeng pwede na. Pwedeng pwede na. Dali, dali, dali guys, dali. Dali na naman guys oh. Ayan o guys oh. Ayan o guys oh. Uh-huh. Lakas. Ang lakas guys. Medyo malaki-laki na kasi siya eh. Ayan o. Sige lang sir. <laughs> Oh. Oh. Tiyaga-tiyaga lang muna sa maliliit. <laughs> Mga sampung pirasong ganito, isang kilo na. <laughs> Lima.
Lima lang.
Oo. Mm, hindi tinamaan, tinamaan, tinamaan. Ayos. <laughs> Ayos. Ayos na naman guys oh. Pipili lang tayo ng malalaki. Malaki-laki konti. Ito na naman siya guys oh. Ito na naman siya guys. Ito na naman siya guys oh. Ito na guys oh. Galit pa lang tayo guys oh. Naka isang kilo na tayo oh. Wow. Mm. Ano guys. Lakasan natin ng konti kasi medyo malaki-laki siya guys eh. Ayos. Nadali siya. Nadali siya guys. Ayun na siya guys oh.
Mm. Makapal-kapal na siya guys oh. Uy, mayroon na naman siya malaki oh. Ayan oh guys oh. Sayang. Isda natin. Ayan. Parang pinupulot na lang natin to guys. Mm. Ay, sumabit. Nako. Patay. May huli pa naman. Ayun oh. May huli pa naman. Sumabit yung tali natin. Ayan oh. No. Yun, dali na <laughs> naman guys. Ay nako guys, kung di tayo magbibitis dito guys, mapupuno lalagyan natin dito. Ito na lang, malapit. Mm. Malapit kay, kaya ikaw na lang. Mm. Mm. Mm, yan siya guys, oo. Ang ganda ng pwesto ni kuya. Naitutulak niya papunta rito yung isda. Ayos. Ay, malaki-laki to. Mm. <laughs> Nabatukan siya guys. Oh. Mahina lang ang hangin natin. Mahinang hangin lang guys yan oh. Mm. Uy, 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 uy. Baka makawala ka pa. Ano guys oh. <laughs> Ang hina guys. <laughs> Ewan ko lang kung tinablan. Pero tinamaan siya eh. Ay sayang. Masyadong nahinaan yung hangin guys.
Mm. Pihaya siya guys oh. Pihaya siya guys oh. Yan, diyan ka muna. Kasi may laman yung isa guys. Ito namang isa. Para matik. Sayang laki. Yun, inaabot na naman natin guys oh. Kahit malalim siya. Huwag ka na sumabit. Yun, nadali na naman guys. Nadali na naman natin guys. Ayan oh guys oh. Three fingers. Ang bilis oh. Mm-hmm. Ang bilis mo ha. Ang bilis mo ha. Ayan oh guys oh. Ulo talaga ang tama niya eh. Op, yaman na popcorn. Tumatakbo kasi guys kaya inabot. Inabot natin siya guys. Inabot natin siya guys. Yan oh. Ano oh. Nguso. <laughs> Nguso. Nguso ko po po. Baka makawala ka pa guys. Baka makawala ka pa guys. Mata pala guys oh. Oh my God guys, mata. Shout out Sir Norman Klaus. Ito na yung mga paborito mong tira, mata. Mata.
Laki-laki na yun guys. Inaabot na naman natin guys. Inaabot na naman natin guys. Ay, nakawala. Sayang. Laki pa naman nun. Ay, hindi, nandiyan pa. Kala ko nakawala. Sumasama lang pala guys. Ito, yun lang. Yung pa lang. Doon pa lang siya nakawala. Ah, <laughs> tihaya siya eh. <laughs> Ayos. Oy, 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 oy. Sabi ko magkawala ka pa. Kawala na yung malaki kanina eh. Uh-huh. Inaabot natin guys. Ay, dala-dala yung tali natin guys. Bisa natin. Babalik yung malaki. Ayan o guys oh. Nadali na naman natin guys. Nadali na naman natin guys. Mm. Ayan siya guys, oh, laki. Kapal-kapal na siya guys oh. Uh-huh. Ano guys oh. Takbo mo na. Huwag ka na mahiya. Huwag ka na mahiya. Nandito naman ang mga kasama mo na eh. Shout out nga pala kay Boss Totoy Marlon Kalinaw. Putik na po. Punit na naman. Mm. Tinakbo na guys. Tinakbo na. Tinakbo na guys. Lapit-lapit mga kaibigan. Ayan na siya guys oh. Good size na siya guys oh.
Huwag ka na mapunit. Uy. Oh, good size na siya guys oh. Good size. Guys oh. Five fingers. Trick kita ngayon. Mm. Ewan ko lang. Hindi pa kita tinamaan ngayon. Ewan ko lang. Yun oh. Oh, uy, uy, uy. Kala ko hindi ka pa tinamaan eh. Good sit guys. Uy, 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 uy. Baka makabitaw. Ah. Yan oh guys, oh, laki oh. Laki na siya guys oh. Diyan ka muna. Grabe, ang dami na nating huli guys. Ang dami na nating huli guys. My goodness. Napatukan siya eh. Malalim. Yun oh. <laughs> Tinamaan pa rin guys oh. Nasa ilalim siya. Huwag ka nang makulit. Dito ka na. Dito ka na guys. Yan oh guys oh. Ang laki mo idol. Nagpakita ka rin. Uy, sumabit. Di na, di, di, di natamaan. Tinatakbo guys. Wait lang, wait lang. Bilangin natin guys ha. Kay marami-rami na to guys oh. <laughs> Grabe. Ang dami na guys oh. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen. Oh my goodness, nineteen guys. nineteen guys, oh. Maaga pa, oh. Tingnan guys, oh. Alas otso pa lang. Dami na nating huli guys, oh. Ah. Ayun, ibaba natin sa tubig para fresh. Tumatakbo. Mm, pang twenty. Pang twenty piraso guys. Legit yan guys. Nakatalikod guys eh. Ayan oh. So guys, nakarami na naman tayo guys oh. May humingi pa dun sa daan guys. Ayan, nabawasan pa yan. Ayan guys. Maraming maraming salamat sa pagsama sa aking adventure ngayong araw. Nawa'y nag-enjoy kayo sa panonood. Thank you guys. Shout out and God bless po sa inyong lahat.
Them, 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 them.